So mga tol, nandito tayo ngayon sa Motospot pero hindi tayo magpapagawa. Pupunta tayo sa tambike ng NMAX Circuit Philippines, Valenzuela and Bulacan. So pupunta tayo ng Bulacan ngayon. Marilaki tuloy. Namiss na yung Marilaque. Marilao, kasama natin si Cap Ventures. Long time no vlog. Makapag-vlog ulit for YouTube.
Pre, after ng ano, after ng Lotto, hindi ko na alam yung pupuntahan natin. Kaya susundan ko na lang kayo.
Ah, sige, sige. May bagyo bukas. Sana hindi kami abutan ngayon. Gabi. So kikitain pa namin si Mac ngayon, ang ating founder. Ay man, thank you, ingat.
Pakita naman.
Tayo na lang sa sunod. Nakapatay pa yun sa'yo. Hello.
Oh, low, low.
Yan, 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 yan. Si Doc. Bye, Doc. Bye-bye. Bye, man. Oh, couple shirt.
Ano eh?
<laughs> Hanip na yan. Tangal, pagkakita ko pa lang eh.
Tapos nakagento rin tumak, no?
<laughs> Tatlong admin talaga. Let's go.
Tayo.
Yun si Mac.
Location dun sa ano?
Hindi ko rin alam eh. Check mo. Yun si Mac.
Ranking Marilao.
Naglinis pa ng motor.
Mac Arthur, eh, no?
Ah, MacArthur lang din yun.
Tatlo ba yung switch ng ilaw mo? Tulad sa akin?
Na, hindi, dalawa lang.
Ay, hindi. Dalawa ko nga pala. May nasa Daytona mo na yung headlight. Ano all?
Pakabit ka na kasi. Anong t-shirt suot mo?
Wala nyo.
Sabi ko na. Pare, ah, kala ko pare-pares tayong tatlo eh.
RTB.
Hey.
Stop this shit, man.
Fucking shit, man.
To.
Let's go, Marilao. Aray ko, putang ina, jumping NMAX. Yan na. Yan. Ayos ah. Ganyan dapat. Ganito dapat lahat ng daanan, par. Putang ina, liwanag.
Yan dapat.
Wait lang, atras lang ako. Para makatras ka. O, sige na.
Antay pa ako ng iangkas eh.
<laughs> Hey, let's go.
Yun, ADB.
<laughs>
Ay, hello po.
Aray ka, gago lubak.
Yay! ATV, let's go!
Tangina jumping NMAX ah. Tangina pre, gago.
Dami talaga lubak dito eh.
Malala dito par.
Nag-motor wash kayo?
Hindi. Sikap kahapon, nagpalinis.
Kahapon?
Ako nung isang araw pa. Eh nagpost ako. Yan na yung huling linis ko eh.
Yung kahapon?
Yung isang araw pa.
Nung Friday ako nagpali. Ay, nung Thursday.
Thursday ka ba? Ah, oo, Thursday pala yun.
Nung pinost ko.
Oo, nag-post ka nga rin pala nun.
Wala akong ma-post pre. Sabi ko, car wash na lang ako post ko.
<laughs> Magkano rin yun? 100 plus para sa isang picture.
Kinabukasan, paggabi, umulan din.
Putang inang yan.
Sayang, sayang 150.
Ayun o, Donkey, nakita ko na. Yun. Ang dami pa.
Yan si ano, Mustang. Si AJ, si Arjan.
Si Arjan. Ay, ito si Arjan, oh. Ayun, oh. Ayun si Arjan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakangiti na, oh. Ayun, oh.
Saan kami?
Eh, napakaraming NMAX, oh. Ito yung Bulacan yata to. Bulacan to, no? Valenzuela yung nandun. Valenzuela yung nasa loob. Tapos ito, Bulacan. Dami. Ah, to. Kung gusto nyo sumali ng NCPH mga tol, ayan. Meron dito sa Bulacan. Nasa Marilao kami ngayon eh. Bulacan, tapos Valenzuela. Ayan, magkakalapit lang yan dito. Mustang, eh!
Shout out! Shout out!
<laughs> So, nandito tayo ngayon sa Shell Marilao. Sup, sup. Sup.
Nag-ano tayo ngayon?
Magkano?
Nagja-judge tayo, nagja-judge.
Judge, putang ina. <laughs> Judgeris. Mga judgeris pala kami. So, ito NCPH, Bulacan and Valenzuela. Crossmeet, napakarami niyan. Oh, meron kaming version 1 na NMAX. Yan, hanggang version 2. Wala pang masyadong ano eh, version 3. Pero ayan. Ito, circuit na circuit din to. Oh. Valenzuela to, co-admin Valenzuela. Eh, so kung gusto nyong bumuo ng mga Circuit na build, no? Kung magsi-circuit na build kayo, welcome kayo dito. Kahit stock na ongoing pa yung inyong build. 'Di ba pre? 'Di ba pre?
Ha?
Kahit stock pwede.
Pwede kahit stock.
Basta mag-ano.
Basta ano, kamote ngayon. Joke. <laughs> Wag, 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 wag.
Kamote daw.
Wag, wag, wag.
<laughs>
Joke lang yun, joke. Dapat ano tayo, maging halimbawa sa daan tayo. Kumbaga, nagbibigay tayo palagi ng ano, ng halimbawa sa kahit anong concept.
Iya. Iyan. Iyan. Pagpatay ng camera.
Kamote ngayon. Kamote.
<laughs> Ito, Master Kamote. <laughs> Ito, lagi ito nasa Japan. Matagal na kayo nanonood sa akin eh.
Ayun sa'yo.
Ayun sir. <laughs> Gago, Oreo yun.
Ah, sorry ba?
Kamote ngayon.
Ito, linis din. Alin, alin?
Ito, halika dito, dali.
San, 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 san?
Ito, video mo, pre. Nakikita ko sa TikTok to, eh, pre.
San, san, san? Asan, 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 asan?
<laughs> Hindi, dito, ligo ka dito.
San, asan, asan, asan?
Nakikita ko sa TikTok to, pre.
San, asan? San, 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 san?
Ito, pre.
Tangina to, puro kalokohan ka na naman.
Hindi, gago, legit.
Asan?
Ito, pre.
San?
Ito, pre.
Ay, ito.
Hindi pa yan.
Eh, di pa yan.
Ito pa. Tingnan mo, dalawang ano to.
Ano ba?
Dalawang radiator.
Dalawang.
Ayan, oh. Ito, tingnan mo.
Ay, putang ina mo. Gago, bastos. Kita ba? Aray ko. Tang ina, meron pa sa kabila. Tang ina. Oh, galit na galit. <laughs> Ano load nito?
Wala, pre. Oh, dali.
Gago, galit na galit oh. Eh. Tang ina.
Ikaw, pare. Oh, tingnan mo yung sa NMAX. Tingnan mo.
Asan, asan, asan?
Ayun, oh.
Ano na naman binubulong?
Si Pink, si Pink, si Pink.
Ito, demonyo itong bumubulong sa akin eh. Ito, nakita ko na to nung ano. Ito, nung SN4.
Gusto ko ikaw pa piliin, pre.
Kaso ang dilim. Makita. Ano to, pre, ito. Tang ina, solid na to. Ayan, puta, Judgeris. Tang ina, solid. Aray mo. Tang ina. Ganito yung kapag ginaya natin yung kay Gab, no? Ganito ang lalabasan nun.
Kaya ano compartment yan?
Wala na. Wala nang comfort. Project bike na talaga, literal.
Hindi ko kaya to, pre. Hindi ko kaya to, pre.
Hindi mo kaya, oh, ginagamit mo yung motor mo eh.
Ayun, naka-video. Ay po.
Ginagamit mo eh. Hello po. <laughs> Nanggugulo lang ako eh.
Dinadjudge namin yung motor nito. Ang ganda kasi may motor eh.
Hindi, maganda yan.
Hindi, joke lang.
Wala na mo. Oh, naka-record eh.
Record?
Naka-record. Record kayong dalawa.
Oh, shoutout sa'yo, boss.
Ayan. Shoutout po, solid na unit. Sana all. Taka na pre, nandun yung ano.
Sana, tingnan mo, pre.
Oh, yan. Ilaw mo, ilaw mo. Yan, putang ina mo.
Oo, ito mo. Kung saan ko maglalagay ng gas dyan, Kap?
May sinasabi.
Huh?
Oh, dito, dito. Ano ba to? Battery lang to, di ba? Ay, battery lang to.
Battery lang yan, pre.
Ay, hindi. Oo nga, battery nga to. Battery nga lang to. Asan na to?
Ito yung gas tank ko.
Oo nga, yan yung gas tank.
Oh, di ba? Saan ko maglalagay dyan, Kap?
Hindi, naiikot pa yan, oh. Naiikot pa yan, pare. Ayan, oh.
Ang ano, tanggalin mo nga, try mo nga.
Naiikot pa yan, gago. Tangina mo, oh.
Naiikot pa rin.
Ba't ako mangingialam ng motor?
Ayun, oh.
Gago.
Nandun yung gas tank.
Tingin-tingin lang tayo.
Oh.
Hindi tayo pakialamero. Ano pa, ano pa? Ano pa yung tinuturo mo? Ano pa yung tinuturo mo?
Ano sa TikTok.
Hindi na, di, sa ano SN4.
Oh, di ako naglibot ng SN4.
Nandun. Di ba yung pwesto ni... Yung pwesto niya sa likod nun. Likod mo, di ba? Ito. No?
Parang ang taas, no?
Parang ang taas niya.
Parang tumaas.
O baka naka side stand lang.
Hindi, mataas. Mataas talaga.
Taas ba? Anong MM to?
Parang ang taas.
Oo nga eh. Oo nga no?
Oo, compare mo.
Hindi gago.
Parang ang taas, Mark, no?
Naka-tail tidy lang. Parehas lang.
Hindi.
Parehas lang pare. Parehas lang pare. 'Di ba? Hindi naman mataas, 'di ba?
Alin?
Parehas lang eh.
Hindi. Oh, ayan oh. Tingnan mo. Oh. Oh. May lifter.
Ay oo nga, may lifter pala.
Di ba?
O, huwag kang magalit. Nagagalit ka eh.
Mali, mali ito eh.
Sorry.
Suriel, sino may-ari nito?
Uy, galit na galit, naghahanap. Tangina to, galit na galit, maghanap oh.
Ikaw may-ari nito?
Galit na galit oh. Nagagalit, maghanap, grabe. <laughs> Grabe si Mac. Eh, pop the hood, pop the hood.
Boss, kaka-bleed pa lang namin, boss, kanina eh.
Pop the hood.
Ang
Putang ina mo. Eh.
Medyo may ano-ano pa, boss. Hindi namin na kinapos sa ano? Sa coolant.
Ito ano to? Ano to?
Ano yun, boss?
Coolant to.
Reservoir.
Ito yung reservoir.
Ah, reservoir. Ah, okay. Ay, oo nga, wala na to sa ilalim.
Oo nga, wala na nga eh.
Wala na nga dun.
Hindi na namin nilagyan, boss, kasi ano eh, kulang-kulang namin, boss.
Aray ko. Yan.
Yun, thank you.
Hindi, dala-dalawa yan. Dala-dalawa yan. Oo.
Hindi ko madala isang motor ko eh. Mahirap bitbitin pareho eh.
Oh. <laughs> Mahirap yan, boss. Shout out dyan, boss.
Thank you, boss.
Thank you. Thank you. <laughs>
Anong load niyan?
183 lang yan, boss.
1-8.
Kaya naniwala.
183.
Boss, eh, di, makakarmahin ako, boss. Eh, hindi ako sisinungaling.
<laughs>
Etong ano, itong radiator, sino gumawa niyan? Kayo din?
Kami, boss.
Kayo din gumawa?
Mm-hmm.
Okay na.
Ayun yung sinasabi ko may cover doon sa ilalim.
Wala na doon sa likod?
Acrylic.
Ito na lang.
Ganda talaga pag nakapintura yung ano, chassis.
Chassis. Solid, boss. Solid. Pero 183 talaga yan.
Yes, boss.
Wow.
Makakarmahin ako niyan, boss.
<laughs>
Okay, guys.
Ay, balik daw doon. Max Tang. Grabe si Mac. Oh. Idol, fresh.
Eh.
Hey.
Unang-una, tapusin na natin to kasi may nag-aabang sa atin eh.
Kamote ngayon.
Ayan sa'yo.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa lahat ng pumunta, even though merong masama.
Mabait yan, pre. Kulay blue lang ilaw eh.
Minsan lang naman din mangyari to, yung collaboration ng Bulacan tsaka Valenzuela. Una, pakilala ko lang sa inyo yung founding team natin. So, andito si
Sabi mo umalis.
Ay, dito ko.
Mackenzie, yung founder natin. And then co-founder si Cap tsaka si Kem. Kem Motovlog.
Ayan sa'yo.
Magbibigay lang kami ng konting certificate sa mga ilang nandito. So, Diegong Puti, nandito ba?
You know.
Okay, so dito. Lapit ka muna lang.
Oh, picture, picture.
Yan, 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 yan.
Tanong ko lang din, meron ba mga aspirant dito, Bulacan man or Valenzuela? Halos lahat ata sa atin is aspirant pa since yung sinusunod nating guidelines is halos same lang naman din ng CCPH. So yung mga di nakakaalam is sister group or subgroup lang naman din tayo ng CCPH. Sadyang nabigyan lang din tayo and thankful tayo kasi nagkaroon tayo ng opportunity na ganito wherein yung mga NMAX na build natin is somehow specifically nabibigyan ng spotlight under CCPH. That's why nabuo yung NCPH under ng founding team natin, tama?
Tama.
Okay.
Yung napili namin sa Valenzuela, yung ano ba? Yung kulay puti. Yung puti naman kulay puti.
Yung mga mananalo, picture na lang tayo sa labas kasama motor nila.
Picture na lang din muna.
Para medyo may ano din.
Palakpakan muna natin, palakpakan muna natin. Okay, picture po, picture. Actually, ito na yung napili namin under Bulacan. Nag-end up kami sa tatlo. So actually, sobrang hirap din ng pinag-judge namin. And then, nag-come up kami sa isang bike na to. Totally kompleto na talaga siya eh. So, mapapansin nyo naman din, kung meron kayong mga hindi magustuhan sa decision namin, sorry. Pero, ito talaga para sa amin. Ay, sino pa yung may-ari ng ano? Violet? Pink? Green? Apex na ano? Opo, okay. Congrats, congrats. Meron din tayong NMAX Supremacy Choice Award.
Grabe yun, eh.
So,
Supremacy.
Ish.
kanina pagdating ng founder natin is binigyan ko sila ng chance mamili at least both chapters.
Kaya pala. <laughs> Kaya pala, Judge Race.
Ayun, sino yung napili?
Yung napili ko sa ano, sa NMAX Supremacy Choice Award. Yun siya din. Yung ano,
Hindi karaniwan, hindi karaniwan.
Din eh.
Hindi, pre.
Okay, congrats, congrats.
Congrats, boss.
Congrats, boss.
So, konting announcement lang din naman. Yung mga order ng plate batch natin Valenzuela, so nandito na.
Ayan, ito mga tol. Plate badge. Makaka-order lang kayo nito, syempre, pag nandun kayo sa group namin.
Hindi nagpakilala si Gab.
Ha?
Hindi nagpakilala. Ay, diretso salita agad.
<laughs> Kinakabahan.
Montage. Montage si Gab.
Montage mo, montage mo, montage mo.
Eh.
Sabi si Gab, di na nagpakilala si Gab. Ganun daw.
Ayun sa'yo.
Hindi nagpakilala si Gab, guys. <laughs> Ano raw, black take over.
Vlog take over ni Mami.
<laughs> Ay, yung uso ko. Sabi niya nga.
Ang daldal ni Gab pero hindi niya pinakilala yung sarili niya.
Ayun sa'yo.
Paalala mo na bago magbabay.
Pakilala ka. Kap, pakilala ka.
Paalala mo na. Paalala.
Ah, nga pala. Kalimutan ko.
Kamote ngayon. Ah, Kit, ikaw na, Kit.
Ayun, KM nga pala. Kit. Kaya bahala kung shout out na.
Laksa mo.
Ayun, magpapasalamat lang ako mga boss. Kasi sobrang na-appreciate namin ito na NMAX.
Kasi dati bihira, bihira, puro Aerox na nagmamotor. Ngayon, nagkaroon tayo ng ganito na magsama-sama tayo pare-pareho sa
Hey! Hey, hawakan mo pre, video mo pre.
Thank you. Ay, sorry.
So yun mga tol, NMAX Supremacy, founder ng NCPH. So yun, unang-una sa lahat, thank you sa inyo, thank you sa lahat ng pumunta dito. So pinagplanuhan na din namin to ng mga co-founder ko na pagtambike ng Valenzuela tsaka
Oo. Ano ka? Hindi mo na nabanggit daw pangalan mo, sabi ni Mac.
Oo nga eh, kalimutan ko.
ng Bulacan, pupunta talaga kami. Kasi unang-una sa lahat, magkakaroon tayo kasi ng badge. Kasi tatlong badge sa NCPH. So yung una-una, meron tayong emblem na panglahatan.
Ayun sa'yo.
Kamote ngayon.
Yun, syempre, meron din tayo sticker. Yun, so syempre, Jegong Puti. Follow nyo rin to sa TikTok, pare. Nakikita ko to lagi sa TikTok. Ka-heartan ko to sa TikTok eh. Dide Boys, Bulacan. Bulacan Scam. And kay Karaniwang Tao, pare. Wait lang, hindi ko mahawakan. Yun oh. Karaniwang Tao, pare. Hey! Solid, solid, solid na. Pa-picture daw.
Guys, picture daw! Kita kayo.
Opo, opo, opo.
Yun!
Ako, ang bless na lang, ang bless.
Ayan, ayan mga gusto ko pare. Yes sir!
Hey! Solid, solid.
Max Tang!
Solid night.
Ayun sa'yo.
Kamote ngayon.
Thank you, thank you. Hey, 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 hey. Tapos na ang tambike.
Ganda ng panahon eh.
Oo nga. Eh, yun nga yung nakakatakot, pre. Yung alam mong may bagyong paparating, tas ganyan yung panahon. Para na, tatambay pa kami. Tatambay pa kami. Tara. Diretso ka na. Sure ka? Boss. Boss.
Boss, ingat.
Thank you. Side stand mo, gago. Side stand mo, side stand mo. Side stand. Yan.
Ano sabi ni Mac?
Oh, susundo pa daw siya eh. Ay.
Oh, alas 12 na eh.
Ang bilis oh. <laughs>
Ingat ha.
Malapit na.
Diretso ka sundo.
Oy man. Man, mag-chat ka ah. Pag ano ah.
Ah, ingat ha.
Ingat par.
Oo nga pala.
Bye-bye.
Dito na ako.
Sige man. Bye. Ingat.
Ingat, ingat, ingat.
Ingat. Hoy, lubak oh. Putang ina, malalim.
Bye.
At yun mga tol, tapos na ang araw tuloy, ang gabi ng pagtambike natin sa Bulacan kasama ang NCPH, Valenzuela and Bulacan chapter. Crossmeet nila yun mga tol. Kung gusto nyo sumali sa group namin ng NMAX na puro circuit concept na build, PM lang kayo sa page ng NMAX Circuit Philippines na Facebook page. And meron din tayong group page, pwede kayo mag-join doon. Post nyo yung motor nyo and sabihin nyo kung anong lugar kayo para at least makikita ng mga admin natin bawat chapter, no? So yun lang mga tol. Kung nag-enjoy kayo sa vlog na to, wag na wag nyo ang kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe dito sa ating YouTube channel, KM Motovlog. At kung matagal na kayo dito sa ating channel, pasensya na at matagal tayo mag-upload. Pero maraming maraming salamat pa rin sa mga nag-i-stay at patuloy na sumusuporta dito sa ating YouTube. Alright! Ride safe everyone and stay safe! Sabay banking. Yan sasabi ko. Woo! Babush! Isa pa, isa pa. Eh, kala mo hindi laging dumadaan ng C5 eh, no? <laughs>